Tanong ako sa'yo. Di ba tiga-Tagum ka?
Ha?
Tiga-Tagum ka? Di ba tiga-Tagum ka?
Ano naman, oo.
Yeah. Alam mo yung ano, yung sinusulong na batas ni Robin Padilla ngayon? Yung, oh, yung 10 years old tapat hanggang 17 years old pwede nang makulong pagka gumawa ng krimen.
Kasi nagsulong ana?
Si Robin Padilla.
Ano daw sabi?
Pwede nang makulong ang 10 years old pataas hanggang 17.
Kay?
Pwede na, kung, na yung batas ni Robin na isusulong.
Bakit nga anong ano? Bakit nga ikulong?
Kasi nga 'di ba marami ng kabataan ngayon na ano na
Ah, katong tulad sa ano, sa Tagum nga katong gipatay nga estudyante sa UP.
Oo.
Ay oo, oy, sus, Ginoo, kung ako ana 8 anyos pa lang gyud, ses. 8 anyos pa lang unta ikulong na gyud kay ngano ang mga bata bitaw karon day. Mga gahi magulo ang mga bata karon kumpara sa una. Dili mo? Dapat gyud unta bisag ako 8 anyos pa lang basta nakahimo na og krimen, ikulong gyud na siya kay karong panahon na ha.
Oo.
Pero gaba lang gyud karong panahon na pod. <coughs> Mao man na naing ana pod ng uban, kulang pod ang disiplina di militar sa ginikanan. Karong panahon na man gud mao nang nagara pod ng mga bata kay ngano. Kana bitaw sa school, kung ano ni madam, mao ni ang teacher, mao na <laughs> ana ang teacher. Hala, konsentidor man ang ginikanan karon, nangabuang sila.
Pag konsentidor ang mga magulang, ganyan din nangyayari sa mga kabataan ngayon, no? So, agree ka talaga na simula 10 years old hanggang pataas, 10 years old pataas, pwede na makulong pag gumawa ng krimen.
Oo, oy, Nabuang na. Sabi niyo, pura gaba lang yun karon ang ginikanan karon, pwera lang sa maayo mga konsentidor. Dapat kanang mga ginikanan nga mga konsentidor mao gyud lubaon sa ilang mga anak para makita nilang katag na ilang mga anak nga mga salbahis pod. Nga naman lagi ta sa una. Ako nag-eskwela ko sa una, tinuod lang. Uy, Ginoo ko. Kung si una imuhang daunggan na ng teacher. Ha? Tapos labayon pa kag eraser. Hoy, Ginoo ko.
Pero matino ang mga bata noon.
Oo, ano, may trauma. Karon giatay. Kung gamay lang maingon ang teacher nga mao na ni, hala Ginoo ko, maluoy kas teacher. Mao na nang mga teacher karon nangadto na sila ing nasod kay way mga batasan ang mga kabataan karon, purya lang sa maayo gyud. Pero gaba. Eh,
So, dapat isulong na talaga ni Robin Padilla.
Naman, Dapat lang yun. Pangprisuhon samtang ano pa, mga bata pa, mga sungay balion na. Kung pwede lang, kanang 8 anyos nga makahimo nagkrimen, ipangkulong na. Kasuhan na na.
Sige, yun lang tanong. Salamat po, Ate Rona.
Peace!